Good afternoon guys. Ayan, katatapos ko lang guys maglaba. Pagod ako, kain tayo. Ito yung tirang talbos kamote kahapon, no? Nilagay ko sa ref. Tapos yung ensiladang pansit-pansitan. Tapos meron tayong pan-dessert na pakwan. Yan, maganda sa ating kalusugan yun. Pagtiyagaan natin to. Gutom si Inday. Gugutom si Inday. Kapag kamay na nga lang. <laughs> Pansit-pansitan guys, oh. Sarap. Meron pa ako nasa plastic. Ilalagay ko yun dito kasi sayang yung timpla niya. Ayan, oh. Kakaunti na lang. Ito yung talbos ng kamote. Di ko na ininit. Galing sa rep. Ang dami kong nilabhan. Mm. Yan, bagong ligo ako. Hindi pa nakasuklay. Natulo pang buhok ko. Ang, pan- ang sarap ng pansit-pansitan kasi na, na-absorb na niya yung ano. Kumapit na ng gusto yung lasa niya. Mm-mm. Kaya yung talbos kamote, kaya linagay ko sa ref. Yung nilagyan ko ng ano, ipakulo lang ako ng hugas bigas, tapos pinipitan ko ng luya, bawang, sibuyas, kamatis, paminta. Yung sinahog ko yung tirang prito namin, yung galunggong. Diba?
Sa totoo lang guys, ako lang nakain ng mga tira-tira yung, yung linagyan sa rep. Sila hindi nakain. Lalo yung mga anak ko. Hindi sila nakain ng mga ganito, yung mga nanggaling na sa rep. Mm. Kumuha ko ng dalawang piraso na ano, yung kaldereta. Mm. Pinadaan ko ng kalamansi ito kaya ang sarap. Yung ano, yung may sabaw. Kulay pink yung sabaw niya. Mm. Manamis-namis. Fresh na fresh pati yung talbos niyan. Bagong harvest yung ano, talbos kamote yung nabili ng asawa ko kahapon. Doon kay ate. Sayang kasi. Mahal-mahal na ano ngayon. Mga bilihin. Sarap maligo. Habang nagbabalnaw ako, nagbubuhos na ako. Ilalagay ko dito yung natirang pansit-pansitan sa ano. <laughs> Sarap nito, may tinapa. Hmm?
Kumapit na ng gusto yung lasa niya. Ah. Mm. May kalamansi din yun, tapos suka. Mm. Sarap ng sabaw. Gulay lang ay sapat na. Yan. Wala na yung isda. Naubos na namin kagabi yung isda. <laughs> Ulam namin yan tanghali uh, hanggang gabi. Meron pa ngayon na sila gulay. Mm. Ayan, maubos na yung gulay. Oh. Simutin natin yung gulay. Sa, ah, may natira dito ulo ng isda. <laughs> Ayan o. <laughs> Ulo na lang. Simutin natin yung gulay. So, diba? Napakinabangan ko pa. Hindi na ako kakain mamaya. Sabihin ko sa asawa ko siya na lang. Lulutuin ko. Hapunan na rin to. Diba? Mm. Mm. Hindi ko kaya ubusin yung kanin na kinuha ko. Yung gulay lang. Ang ubusin ko. Yung tirang kanin, ipapakain ko sa mga pusa sa labas. Hindi. Merienda hapunan na to. Anong oras na ba? five thirty-nine. Diyan ka lang. No, no, no. Hindi ka pwede rito. Hmm, nakain ako eh. Hmm. Gusto na yung gulay, oh. Hmm.